Ang Biblia talaga nagsasabi ng katotohanan. Hindi kayang tutulan ng siyensya. Kaya pag ang natutunan mo Biblia, advance ka pa nga sa siyensya eh. Halimbawa, ito. Magbasa tayo uli ng isang talata ng Biblia sa 37:7 ng Job. Pakinggan niyo ito, mga kababayan.
Tinatatakan niya ang kamay ng bawat tao upang maalaman ng lahat ng mga tao na kanyang nilalang.
Kapatid, tao kayo, tao ako. Ang salita ng Diyos nagsasabi, tinatatakan niya ang kamay ng bawat tao. Bawat tao. Ibig sabihin, ikaw may tatak ka. Ako may tatak ako. Lahat ng tao meron, bawat isa sa atin. Ano po ang punto, mga kapatid? Isinulat ito, aklat ni Job, 3,400 taon na nakakalipas. Kasi ang pong aklat ni Job, 1473 BC. Eh, mula noon hanggang ngayon, 2,000 taon na sa panahon ni Kristo, dagdag mo yung 1473, mag-aapat na libong taon na ito. Itong nakasulat kay Job, na ang Diyos, tinatakan niya ang kamay ng bawat tao. May babasahin po ako sa inyo. Ang ating tatak sa kamay na walang kapareho ay ang ating fingerprints, mga kapatid. Itong mga prints dito. Ang pag-aaral po ng mga dalubhasa, ito. Basahin natin, Sis Luz.
Fingerprint. Francis Galton was able to scientifically prove that fingerprints do not change over the course of an individual's lifetime and that no two fingerprints are exactly the same. According to his calculations, the odds of two individual fingerprints being the same were 1 in 64 billion.
Ganyan, mga kapatid. Natuklasan ni Galton na sa mundo walang dalawang tao na pareho ang fingerprints. Walang dalawang tao. Ang pagkakataon lang na magkaroon ng dalawang taong magkapareho ang fingerprints ay isang beses sa 64 na bilyong tao. Eh ngayon po ang tao sa mundo, 7 bilyon lang eh. Ay, ibig sabihin, walang taong nabubuhay ngayon na magkapareho ang fingerprints. Yan ang natuklasan ng siyensya. Para mayroong taong ipanganak na magkakapareho, kailangan nasa 64 na bilyong tao, 64 billion people, merong isang chance na magkapareho, isa lang na chance.